Tara at pag-usapan natin ang pagbabalik ni Kim Chiu sa Showtime at may tagahatid at sundo pa siya. Kaya naman hindi napigilan ng mga ka-co-host niya sa Showtime na biruin, pero syempre i-welcome sa studio nila.
Welcome to Crom Cee Story.
Kahapon nga April 23, 2025 ay nagbalik na si Kim Chiu sa Showtime para simulan na ulit ang kanyang trabaho. Mainit ang pagtanggap at pag-welcome sa kanya ng kanyang Showtime family. Maya-maya nga ay tinanong kung sino ang naghatid sa kanya. Hindi nga siya nakasagot at napangiti na lang. Gusto nga ni Paulo na unang sabak ni Kimmy sa work ay ihahatid niya ito at susunduin pagkatapos ng work. Kaya naman kinilig ng sobra dito si Kim Chiu dahil sa pagmamahal na nakikita niya kay Paulo. Sabi naman ng fans na bumalik na si Kimmy sa Showtime ay sabi ni Maria Perez, "So happy to Kim Hub today at Showtime. Everyone are so happy to see Kim back to the show. We love you, Kim, and God bless you always in your 35 years of existence. Grateful enough to the God for the joy you felt with your Paulo. Keep the relationship strong with God as the center of your love to another one." Sabi naman ni Leonisa Sarabia, "Kim, masaya kami at nakabalik ka ngayon. Nanonood na kami, nandyan ka na. Thank you, Lord." Sabi naman ni Juliet Labanea, "We are so proud of your Queen Kim Chiu and very happy that you're back in Showtime. God bless you always. Keep safe and healthy." Sabi naman ni Jessie Darisa, "Masarap manood ng Showtime pag nandyan si Kimmy. Happy birthday to you, Kimmy. Love you and miss you." Sabi naman ni Teresita Chavez, "Without Kim, no Showtime for me. Now balik na Showtime na ako, nandyan na si Kimmy. Happy na ako." Mas masaya lalo si Kim Chiu kasi may sumundo kahapon sa kanya. Yan lang naman ang chika natin ngayon. Halina't mag-like, share, and subscribe. Thank you.